Apostol Santo Tomas, ang alagad na tinataguriang Divino, ibig sabihin, kambal, nang mapakita ni Jesus sa mga alagad, matapos nitong muling mabuhay, hindi nila siya kasama. Kaya nang ito'y ipaalam nila sa kanya, hindi siya naniwala. Makalipas ang 8 araw, muling napakita si Jesus at sa pagkakataong iyon, kasama nila siya. Nakita ni Tomas ang butas ng mga pako sa mga kamay ni Jesus, gayon din ang sugat sa tagiliran nito. At noon niya napatunayan ang katotohanan ng muling pagkabuhay ni Jesus. Apostol Santo Tomas.